Ano ang ininvestan ninyo?
Nag-invest po kami, ma'am. Sabi po kasi nila, lupa.
Lupa.
Opo.
Okay.
So, nag-tripping po kami. Na-tripping naman po namin.
Napuntahan ninyo yung lugar.
Opo. Napuntahan.
Okay.
Opo. Ngayon po, nagbabayad po kami every month.
Napuntahan ninyo ang lugar.
Yes po.
Dina- sinama kayo.
Opo.
Nung nakita ninyo ang lugar, isa siyang parang subdivision na ba? Nakahiwa, naka, ano siya, parang malawak na lupain lang.
Hindi pa po. Um, palayan po.
Palayan.
Palayan. Opo. Kasi sabi po, uh, yun po ibinili mismo sa may-ari.
Okay. Okay. May pinakita ba sila sa inyo na titulo?
Ah, uh,
Eto na pala.
meron po.
Santiago Executive Ville.
Opo.
Nasaan ba ito?
Sa Cabuyao po yan, sa Katapatan.
Laguna. Pero wala pa siyang kahit na anong partition.
Wala pa po.
Wala ha. Okay. Tapos may tripping.
Opo.
Okay. Lahat ba kayo napuntahan niyo yung lugar na ito? More or less?
Magkakaiba po kami, attorney.
Ah, pero magkakaibang pan, ano, hindi kayo magkakakilala ha?
Opo. Hindi po.
Okay.
Magkakaiba po, attorney, yung amin pong mga lupa, pero isa lang po yung developer namin.
Sige. Isang developer.
Opo.
Ang developer, pangalanan natin na Eduardo Realty Development.
Eduardo. Opo.
Ang nagmamayari ay si Eduardo Nanyong Fortaleza.
Nanyong. Opo.
Okay. Ngayon, ang nangyari, naguhulog kayo. Magkano ang hulog, more or less?
Naguhulog po. Sa akin po kasi every month five K.
five thousand.
Opo.
Sa inyo ba, more or less, ganun rin?
Meron mga, uh, sa amin, sixty, uh, sixteen thousand five hundred.
sixteen thousand five hundred. So, depende sa, ah, sa inyo naman, eleven thousand.
five hundred.
So, ito depende siguro sa kung gaano kalaki yung lupa na
Opo.
Opo.
binili ninyo. At
Pero meron din po nag ano, fully paid.
may nag-fully paid din.
Opo.
Yes po.
Ah, magkano ang nakapag-fully paid? one point four in a period of gaano katagal mo itong binayaran?
One week lang po yung pagbigay po sa amin kasi nga po yung uh, nagbayad po nito ay sa kapatid ko po yan sa abroad. Kaya yung mahalagang uh, one point four hindi man po nila maipadala ng isang
Oo,
Bigayan.
buo.
isang bagsak.
Kaya ginawa po namin dalawa.
Okay.
Dalawang.
Next ko na tanong, meron ba kayong mga kontrata na magpapatunay doon sa kung ano yung transaction na gagawin?
Meron po.
Kontrata.
Meron po.
Ito bang developer na ito ay may naipakita siya na certificate of uh, authority to sell? Mga real real estate company, meron yan silang mga uh, uh, license to sell.
Ang po namin. License to sell.
Tapos mismo yung broker, meron yan siyang lisensya. Ha?
Yes po.
Okay, sige.
Mm, wala po.
Di, di bale, ano, anuhin pa rin natin yan. Kasi ine-establish ko lang na lahat kayo ay merong pinanghahawakan na dokumento na kayo ay bumili ng lupa.
Opo.
Yes po.
Yun bang pagbigay nyo ng pera ay dinedeposito sa account, nag-i-issue ng cheque? Ano ba ang sistema?
Bo
Una po, sa office.
Sa'yo, cash, sa office.
Sa office. Office.
Ah, cash din sa office.
Pumupunta sa office.
Opo.
So may opisina ito.
Meron po.
Okay. Ano ang, nasaan ang opisina nito?
Sa Katapatan po.
Sa inyo sa Tagaytay. So may iba't ibang uh, location.
ah, location. Yes po.
Opo.
So kumbaga ito ay may branches.
Mm-hmm.
May mga branches sila.
Parang ganun po.
Okay. Ngayon, nagrereklamo kayo dahil
Wala na po yung office. Wala na rin po talagang development.
Hindi na, wala na yung, walang tao sa office.
wala nang tao sa opisina.
Wala na pong development.
Walang development yung lupa, ma'am.
Ang pangako, ang pangako kasi sa amin, ma'am, ah, ang pangako sa amin, ah, bali to, uh, one year to two years, uh, ide-develop na, lalagyan ng kalsada,
Two years na.
Mm.
tatambaan na, tapos uh, pwede na namin tayuan temporary ng kahit kubo yung ano
Mm-mm.
Yung
yung nakuha
Yung lote.
lote.
Yung
naming lote.
Mm-mm.
lote.
Pero until now, uh, kasi ako kumuha ako twenty twenty pa. So until now, four years na wala pang development.
twenty twenty, so four years na. Okay. Ang sa inyo naman, ganoon din, four years.
Ganon din po. Mm-mm.
Ilang opisina ba ang pinag-uusapan natin dito? Yung main office ay nasa?
Yung main office po is nasa Makati.
Makati.
Nasa Makati.
Opo.
Sabi.
Sabi po.
Sabi.
Pero nung pinuntahan po namin, wala po doon. Ang nakalagay po doon sa sa office na yon, sa ad-
Sa address na nakalagay.
M-Gas.
iisa lang po yung address niya, ano, attorney, pero yung pong nakalagay doon, imbis po na Eduardo Realty, sabi niya,
Oo. Mm-mm.
M G A S.
M-Gas ang
Ang
Gasol.
nakalagay na store.
Gas- <laughs> Attorney, tatanungin po namin, meron po pa sa records natin itong kumpanya na ito?
Actually, ma'am, ano, ah, matagal na rin naman ho na may mga natatanggap na reklamo yung aming tanggapan patungkol kay ah, Eduardo Realty at ah, nag ah, sagawa na rin ho kami ng aming uh, pursuant to our regulatory functions, uh, gaya ho ng mga inspection, investigations, and uh, actually we've already issued notice of violations uh, doon kay Eduardo Realty.
Mm-mm. Yes. Okay.
At hindi lang ho yung binanggit na location yung involved.
Okay.
I think there is still uh, some projects pa na involved, uh, pero we are trying to reach Eduardo.
Okay.
But uh, upon receipt of those issuances, uh, matagal na rin ho yun, taon na rin ho yung nakakaraan uh, doon sa pag-issue namin ng mga notice of violation, pero wala akong naging uh, compliance coming from Edward Realty.
Oo. So, hin- ibig sabihin po, hindi natin nalolocate itong si Eduardo Nanyong Fortaleza?
So, uh, noong una po, uh, with uh, their exist with the existence of their uh, offices, uh, nakakapag-serve naman ho tayo ng mga issuances uh, from original offices.
Mm-mm. As of kailan? Oo, kailan ito, sir?
Pero uh, twenty twenty-two, twenty, early twenty twenty-three, mga ganun ho.
Anong year po ito, sir? Okay. Uh, sir, sandali lang, sir, ha? Uh, kailan huli ninyong nakausap or nakita yung opisina na bukas? Or may nagbayad?
Uh, yung actually, uh, sa services lang ho namin na monitor ng mga
July?
Oo.
issuances, um, mga early twenty twenty-four or late twenty twenty-three na, uh, wala na.
Mm-mm. Ganun nga.
Uh,
Sino ang may nakausap pa sa Eduardo Realty Development nitong huling buwan, June, July?
Actually, ma'am, kanina may nakausap pa po ako.
Ikaw?
Opo.
Ah, saan?
Uh, staff po dun sa
Stop po ng ano.
Staff lang po.
office po ng Cabuyao.
Sa Cabuyao po.
Sa Cabuyao. So, ibig sabihin, yung office sa Cabuyao, nakatayo pa?
Ah, nandun pa siya, ma'am, pero walang tao.
Wala nang tao.
May nakalagay pa po na banner na Eduardo po.
Okay. Pero nakausap mo yung secretary.
Opo, kasi ah yun nga po, parang nag, nagpe-pretend po ako na ah, gusto ko, humingi ako ng O R kasi may na may na-issue pa ako na through bank na payment, tapos kailangan ko ng O R.
Anong sabi? Na mag- na mag-inquire? Oo. Okay.
So sabi ko, uh, hihingi ako ng O R. Kaso lang sabi ni sabi niya, sarado daw pansamantala yung office sa Makati.
Oo.
Ang, gag- ang mangyayari daw po kasi, kasi kami, ang ginagawa po kasi namin, uh, pag nagbayad kami sa bangko, pupunta kami ng office, handwritten yung O R.
Mm-mm.
So yung sabi niya sa akin kanina is uh, mangyayari, Ma- magsisend sa bangko ng payment, tapos uh, si isisend sa email ni Eduardo, tapos yung main office yung gagawa, ipo-forward na dun sa office sa ano sa Cabuyao.
Yes. Mm-mm. Si Eduardo. Si Makati. Attorney Mark, ano po ang dapat gawin nitong grupo na ito ngayon? Because apparently, this is a new group dahil uh, ito yung para sa Santiago Executive Ville.
Um, ma'am, bali, bali tatlo
Amalia, marami po.
Ah, bali tatlo?
po ang apat pala ma'am, apat.
Tatlong ano po.
Santiago Executive Ville, Amalia Executive Homes,
Amalia.
M.
Clement.
Clemente Executive Bill.
Clemente Executive Homes,
Tsaka yung sa Indang Farm po.
Sa Indang Farm.
Indang Farm pa.
Indang Farm, all of which are located in Cabuyao, Laguna.
Hindi po, mama.
Yung Indang po, Cavite.
Magkakaiba po.
Sa Cavite.
Ang Indang lang po ma'am ang hindi. Cabuyao, yung, yung ano Santiago, Clemente, Amalia, Cabuyao po 'yon.
Cavite. Cabuyao po lahat.
Yung katanungan kanina doon sa maaring uh, gawin ho ng aming tanggapan, uh, susubukan pa rin naman ho namin na implement yung mga administrative functions namin at kung hindi ho yun iuobra, ay mga, uh, may mga enforcement officers naman ho kami na pwede makipag-coordinate sa mga enforcement agencies.
Oo. Okay, sir, I think baka...
Uh, gaya ho ng P N P at N B I po. At uh, pwede po namin i-explore din yung mga possibilities na gano'n.
Okay. Oo. Palagay ko, sir, beyond na tayo sa administrative kasi kung nung January pa lang or late December and January, mm.
Meron na eh.
nagre-return na sa inyo yung mga compliance uh, letters or requirements or yung violation letters. Siguro po ito, panahon na na we go directly to the N B I. Uh, with this new set po ng mga complainants, uh, mukhang mas matibay na po para kasuhan na itong Eduardo Realty kasi baka ito
Mm-hmm.
Dadami.
Ah.
mukhang baka magtayo na naman ng iba o
May bago po.
Ah.
may bago, nasaan na naman?
Ma ma'am, ah,
Ay, iba na naman po yung pangalan.
Baka ibang pangalan na naman.
maaari din hong dumiretso at tumulog yung ating mga nagrereklamo sa tanggapan mismo ng N B I.
Oo.
Aware naman din ho yung N B I para doon sa mga operations with respect or in relation to P D nine five seven.
Oo.
Sasagawa po mismo ng ating mga enforcement agencies.
Yes.
So, yung enforcement officer lamang ho namin dito sa D H S U D ay uh, galing lamang ho iyan sa monitoring ho, uh, para sa coordination lang din po.
Oo. Yes. Oo, para yung, ito yung tungkol dun sa nasaan yung opisina, yan, kay Disod yan, nasaan yung opisina, ganun.
Apo.
Pero yung huhuli, si N B I yun. Kailangan nating magkaso. Ano ba ang dapat kasi gawin pagka bibili tayo ng lupa? Paano ba natin masisiguro? Well, of course, this is after the fact na, no? Well, number one, tingnan muna natin kung may lisensya ba talaga na magbenta. Yung, ano na yon, yung, yung developer na yon.
Developer.
Ang una lang pong pinakita, attorney, is yung title na kunyari, yung, ah, yung original title, ibibigay lang daw sa amin if ever na yun ay talagang fully paid.
Okay.
Ang binigay sa amin is Xerox
Okay.
Photo, photocopy.
lang.
Ng
Okay, so ito,
Oo.
kabuuan.
ng kabuuan.
Oo.
O, sige.
Opo.
Hindi siya subdivide.
O, ganito ha, pakitaan lang kayo ng mukhang T C T tapos mukhang luma ang itsura, maniniwala kayo kaagad eh.
Yun na nga po eh. Tapos meron din pong galing po sa munisipyo.
Okay. Naku, ang dami na pong, pwede namang ipagawa lang yan eh.
Okay? So merong mayroon tayong ganyan.
Yes po.
Kung talagang bibili tayo or kung talagang may transaction na ganyan ano, so unang-una is meron ba siyang lisensya, no, to sell as a broker, as a real property developer. Pangalawa, yung bang nagbebenta na broker may lisensya din? Wala siyang ano eh.
Po sila sa, mm-mm.
Marami, ma'am, siyang naka, pa- naka ano sa office nila na mga certification eh.
Naka-attach dun sa office, ma'am eh. Mm-mm.
Ay,
Hindi lang namin na check kung
Ang dami po. Hindi lang po namin mat... Mm-mm.
kung ano.
Kung
license yon.
Oh, at
alin po doon
Opo.
saka kung tunay ba talaga, yung mga ganyan.
talaga. Opo.
Attorney Mark, meron ba tayong complete listing on our website ng mga legitimate holders of authorities to sell na...
Opo ma'am, ah, available po sa website ho ng Department of Human Settlements and Urban Development ah, yung mga registered projects ho natin.
Okay. Yan.
Ah, lagi ho natin tatandaan, advice ho natin sa ating mga buyers na pag bumibili ho ng subdivided lot, ah, kahit ho nagpa, nagpresenta o nagpakita iyan ng mother title, ah, hindi po garantisado iyan.
Mm. Mm.
Ah, dapat po i-double check yan, lalo't lalo na ho kung ang bibilhin ho ninyo ay portion lamang po or, o unit lamang po doon sa ah, mother title na iyon.
True. Mm-mm.
I-double check lagi yan sa aming ahensya ah, kung nakarehistro ba iyon o na-issuehan ba iyon ng license to sell po.
Oo. Attorney Mark, kung kahit ba na naka-mother title pa, pwede pa rin bigyan yung developer ng authority or license to sell?
Actually, ma'am, ah, doon sa pag-apply ng license to sell, naka-mother title pa rin naman po iyan.
Oo.
Ah, pero ah, kailangan din kasi may integridad po yung ating developer na katatak.
Yun na nga.
Gaya nga ho yung nangyari kay Eduardo, hindi naman po siya kilala na developer. Kung hindi ako nagkakamali, first time developer po iyan.
Yes.
Hindi ho masama na pangunahin natin yung duda.
Attorney Jerome, sir.
Papuntahin niyo lang po sa amin, ma'am.
Ayun.
Kami na pong bahala sa kanila.
Oh. Ayun. So, pinahanda ko po sila ulit nung
Saan po? N
Saan
parang
B I saan?
po?
kwentong kotsero uh, sa N B I na ito, main office na ito.
N B I.
Pero dito kay Attorney Jerome, lahat ng sakit ng ulo ninyo, ibagsak nyo sa kanya.
Oh yes, ma'am. Wala pong problema, ma'am. Tutulungan po natin yan.
Oo.
Kausapin po namin kayo doon, ma'am, and uh, sasamahan po namin kayo sa D S U D, sa Department of Human Settlements and Urban Development, and gayon din po sa office po ni Attorney Bumidiano po ng uh, N B I po.
At sa N B I.
Okay? Magandang hapon po and uh, salamat po.
Thank you po, ma'am.
Thank you po.
Thank you po,
Thank you po,
Attorney, thank you po.
attorney.
attorney.
Sige po.
Okay.